Eh, yun, magandang araw ulit mga master. May isa tayong kamaster na nagtanong kung ano daw ba yung nandoon sa likod ng dahon ng okra niya. Maliliit siya na bubbles. As in, maliliit lang. Parang mga tuldok lang. Sa ganito niya nakita yun eh. Pinicture niya, sinend niya sa akin. Yung ganon, walang epekto sa ano yun, walang epekto sa tanim. Wala ring, hindi rin masama yung ganon. Ano yun, mga minerals ng tanim na nilalabas niya sa ganong paraan. Ibig sabihin nun, sakto yung pagkakaalaga ng tanim, sakto yung taba. Kaya may mga ganong mineral na lumalabas doon sa dahon. Pag kulang sa alaga yung okra mga master, walang ganon na lalabas. Ibig sabihin tuyot yung puno. So yun lang. Huwag kayong mag-alala pag may ka-encounter kayo ng ganon. Tapos meron pa sa bunga. Ito sa akin, naka 15 harvest na ako dito. Sa awa ng Diyos naman, wala pa akong halos reject na na-encounter. Ang ginagamit ko dito mga master, ano lang, Lannate lang na insecticide. Tapos triple 14 na abono. Ito, bigyan ko rin kayo ng tips. Yung iba kasi dito sa atin, madalas kong nababasa dun sa mga komento. Gumagamit sila ng ano mga master, gumagamit sila ng urea. Ako sa tagal ko nagtatanim, bibihira ako gumamit ng urea. Ang urea usually ginagamit ko lang doon sa mga tanim na minsanan lang bumunga. Kagaya ng palay, ng mais, yung mga talbos din pala. Yung talbos ng kangkong, talbos ng kamote. Maganda yung urea kasi ano yun siya, booster. Papipintugin niya talaga yung bunga. Tapos doon naman sa mga baging, mabilis kumapal yung mga talbos. Talbos ng kangkong, yun nga, iba sa mga talbos. Pag in-apply nyo ng urea yun, mabilis yun siya kumapal.
Pag sa mga ganito na yung bunga continuous, kagaya ng okra, ng ampalaya, ng upo, hindi talaga ako gumagamit ng urea mga master. Napansin ko kasi pag may urea, oo, nandoon na nga yung mabilis lumaki yung bunga, maganda yung pintog. Pero mabilis tumanda yung tanim. Yun nga siguro, hindi ko totally ma-explain eh kung bakit. Pero nakita ko lang doon is yung binuboost niya yung tanim na bumunga ng marami. Tapos, yun yung napansin ko doon. Kaya mabilis mamatay yung tanim pag may urea. Pag triple 14, yan, chill lang yung tanim. Oh. Triple 14. Alalay lang yung ano, alalay lang yung pagbunga, alalay lang yung pagtanda ng tanim. Kumbaga hindi siya nabibigla. Ito, may napansin ako dito. Ito, may bukol sa bunga. Isa lang naman napansin ko yan. Yan mga master, tusok ng insekto yan. Ayan oh, may itong maliit pa na to. Ano na kasi ito eh, parang 5 araw na hindi ko na-sprayhan. Kaya may pailan-ilan ang tinusok. Yan, maliit pa, tinutusok na yan. So pag lumaki yan, ito na yung magiging itsura. Yan, nagkabukol na siya. Oh, madali lang ano yan, madali lang solusyonan. Sprayhan nyo lang twice a week. After magpitas, spray kayo agad para mawala yung mga insekto na kumakapit dyan sa ano, kumakapit dyan sa tanim.
Nga pala, pag pitas ko nito, alternate. Ngayon, mapapansin nyo medyo malalaki yung bunga. Ano lang to mga master, sagana sa abono, kaya malalaki talaga. Ang abono ko kasi nito every 7 days. Nag-a-apply ako, triple 14. Tapos ito, ilang pulgada ba to? Mga nasa 7 to 8. 7 to 8. Murang-mura pa to. Pakita ko sa inyo kung anong pinagkaiba nung mura pa tsaka nung magulang na. Ito yung ano, ito yung mura pa. Pag binali natin tong pinakadulo, dapat mababali yan siya. Ito, tingnan nyo. So yan. Ibig sabihin nito kahit malaki siya, mura pa to. Ito yung magulang na.
Kita niyo yung dulo. Kahit anong gawin ko na pagbali, hindi na siya mababali kasi nga gulang na, makunat na to. Ayan, ito pag ganito yung nabili nyo doon sa palengke, ang makakain nyo dito halos yung ano na lang, yung buto. Iwahin natin. Ayan oh. Diba? Ayan. Buto na lang yung makakain nyo dito. Itong pinakalaman niya, kahit nalutuin mo to, maano na to, makunat. So yun, yun yung technique para malaman natin kung gulang na yung nabibili natin na gulay or hindi pa. Ito mga master, kahit na ano na to, napitas na. Halimbawa natagalan to, natagalan doon sa hindi kaagad siya nagulay. Mga 2 hanggang 3 araw na hindi nagulay to. Nagugulang to mga master, yung ano, kusang nagugulang to doon sa, di ba, nilagay nyo sa ref or nilagay nyo kung saan mang lalagyan after nyo mabili. Kusang gumugulang to, kaya ang okra dapat pagkabili. Hindi pinapatagal, niluluto na kaagad. Yun yung ano, yun yung pangit sa okra. Gumugulang kahit nawala na siya sa puno. Halimbawa, napitas na. Gumugulang siya ng kusa.